Hello guys, good morning! Ayun, magpack ulit tayo ng ating mga nagbentahan ng mga ukay kagabi guys. So, thank you ulit sa ating mga miners. Kahit pa paano meron tayong nagbentahan. Ayan, good morning po sa lahat. So, sa ngayon, tiyaga-tiyaga muna tayo na mag-ukay. Habang wala pa tayong stable na work. So, marami ulit tayo nagbintahan kagabi guys. Nakakangalay lang sa paa magtayo ng ilang oras at magsalita sa camera. Pero sulit naman po. Thank you so much mga Suki Loves. Abang ulit tayo sa live mamaya. Yan ang gaganda ng mga namine na naman po. Ang kukulay po ng mga namine kagabi. Pasensya guys, hindi ako marunong magtupi ng maayos nito. <laughs> Yan, mag-mine na rin po kayo mga madam sa live po natin. Yung mga nasa abroad po, pwede nyo pong i-minean po yung mga kamag-anak nyo dito sa Pilipinas. Pwede po natin ipadala kahit saan po, via flash. Via flash po, pwede natin ipadala. So, update-update lang din tayo guys sa ating sa ating account, ano, para hindi po natitingga. <laughs> So, tapos na tayo magpakain ng isang baboy natin. Maya-maya po ako mag mag-almusal pag napak ko po ito. Talagang maraming gawain.
Ayan, thank you guys for watching. Thank you, thank you. Madami pa itong ayusin ko. Thank you, thank you sa mga miners. Comment kayo guys kung anong gusto nyong sunod nating bale. Comment po kayo. Gusto ko ulit kumuha ng bagong bale po para may bago na naman tayong i-flex. So, parang bibihira po yung nagla-live na lalaki mga madam. Kailangan nating patusin kasi mas mahirap yung walang income po sa araw-araw. Dito kahit papano na nalilibang tayo. Yeah. Saan yan? Yeah. Yan, may mga pa-free din po tayo dito sa mga miners natin kagabi. Flor de Lisa. Yan, thank you guys. Mahaba na yung video natin.